Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyo lahat. Um, this is Jean Rodriguez, Mama sa Great Channel, a faith healer o Zumata reader. So ngayong hapon na to, tingnan natin ang nagsasabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um a monthly gabay for the month of May two thousand twenty-four for the sign of Aries. So Aries, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices ng spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanon man kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Aries signs ang ating mahagilap. So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see what is the messages for you ng ating mga gabay for a monthly gabay for the month of May two thousand twenty-four. For the sign of Aries. Angel Spirit, please give me information po. Ano kaya gusto sabihin sa iyo ng ating mga baraha? And because there's um, the Eight of Wands. So there's a fast communication and fast movement. There's a travel. And there's um there's a lot of communications. No? Email, messages, phone calls, na may mga taong tatawag sa'yo. Or may taong um, kumbaga magbibigay ng impormasyon sa'yo. No? Additional messages. And because there's an Ace of Swords. So there's a breakthrough, no? Kumbaga may mga bagay na parang uh, magbibigay um, kaliwanagan sa'yo. Kumbaga ma- parang matatauhan ka o maliliwanagan ka dito sa balita na to. Parang gano'n. Kumbaga magkakaroon ng something na kumbaga luluwag yung pakiramdam mo. Baka naghihintay ka ng mensahe or email or messages na yung documents or something papers na hinihintay mo ay maaaring dumating na. Ito na nga, no? Additional messages. So, and of course, there's an information with the Page of Pentacles, so there's an investment. So, magkakaroon dito ng, uh, it's either an investment na kailangan mong gawin or um, kumbaga may investment dito for manifestation. May mga bagay na parang maunti-unti mo na masisimulan, no? Unti-unti mo nang um, magagawa ng eksena ang iyong negosyo o hanap buhay. Additional, or either pagdating sa trabaho. Additional messages. And of course, there's an information with the Tower moment for a major changes. So, may mga bagay o pagbabago magaganap na magbibigay sa'yo ng um, something improvement or transformation. No? This is the major shift and a major changes.
And because there's an information with the Strength card, no confidence. Kung kay, sa, para sinasabi nila, kailangan lakas naman pakiramdam mo dito. No, kumbaga may mga pagbabago magaganap na, kumbaga parang aayon na sa'yo ang kapalaran. Parang gano'n. Kasi parang maamo eh. Nas, nakakaramdam ako na parang maamo. And of course, there is a, the Two of Swords with the decision at magkakaroon ka ng decision dito sa ginagawa mong um, negosyo, hanap buhay may o trabaho. No, parang mag, magka, parang magkakaroon ka ng inner clarity na parang matatauhan ka sa of nowhere. And because there's a the Eight of Wands for um, Emperor, there's a mature enough or being grounded. No, kumbaga magiging mature ka dito sa mga desisyon, sa lahat ng gagawin mo actions. The Eight of Wands is a fast communication, parang bibilis yung takbo ng eksena na parang um, kumbaga magiging mature ka sa lahat ng gagawin mo dito. So let's see what is the Ace of Swords. So there's a Seven of Swords. So there's an information na parang maliliwanagan ka na kung sino yung nagsisinungaling or yung taong hindi totoo sa'yo. No? Kumbaga there's a cheating lying on you, no? At the same time, there's an information with the Ace of Swords na parang uh, maliliwanagan ka kung sino yung totoo or peke sa harap mo. 'Di ba? Sino yung may tinatagong hanash. So let's see what is the Page of Pentacles. And of course, there's an information with the Four of Pentacles. Protect your power, protect your energy. Protection mo yung sarili mo dito, no? Kumbaga, may mga bagay na, kumbaga, uumpisahan ka. Pero you need to think twice, thrice, no? And uh, of course, uh, kailangan mo tinitignan yung, yung possibilities. Okay, there's a budgeting, no? Kumbaga, kung magbabad, kung mag, ano ka, mag-i-invest ka, kailangan may savings ka pa rin, no? And the Tower moment represent that Seven of Wands, no? You are being protected. At of course, sinasabi dito, protection mo yung sarili mo, no? Ayon dito sa mga nasa paligid mo. The Tower moment ay malaking pagbabagong magaganap na magbibigay sa'yo ng protection. Or something, a freedom for um, financial crisis, or freedom for um, heart pain, no? Parang nakalaya ka na sa mga pinagdaanan mo. So let's see what is the Strength card. So there's a the World card. So there's a travel talaga na kailangan mo maging malakas ang loob. Kumbaga, na, kumbaga nangangamba ka kung aalis ka, no? Kung makikibang bansa ka, kung uh, ini, pa, nag-iisip ka dito na parang kaya ko ba, no? Kumbaga nagkakaroon ka ng ganong thoughts. Pero at the same time, kumbaga lalabanan mo yung takot mo. So let's see what is the Two of Swords with the Page of Wands. So there's a good news. Kumbaga magkakaroon ka ng magandang balita. Ito magandang balita to at uh, mapagdidesisyon na mo na. No? Parang buo na yung desisyon mo. The Eight of Wands and the Emperor represent the King of Pentacles. So this is a security and practicality. No, kumbaga mature ka na, hindi ka na basta-basta nagpapabudol pa. No, kumbaga tinitignan mo, inaalam mo muna lahat ng mga posibilidad, lahat ng mga bagay na mangyayari, no, at uh, posibleng mangyari. At tinitignan mo yung benefits, no, at the same time yung um yung mag-serve sa'yo. No, kung alam mo yung may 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 mapapakinabangan ka at the end of the time. No? Kasi bibilis yung takbo na to at magkakaroon ka ng something, lot of communication, information, no? Kaya kailangan maging secure at maging practical ka pagdating sa finances. So let's see what is the Ace of Swords and Seven of Swords. And of course, there is um, the Three of Cups. So there is a third party, no? Kumbaga nagkaroon ng cheating, lying, pero nalaman mo na. No, kumbaga hindi man nila sinasabi or tinatago naman nila, pero alam mo na. Kasi parang um, kumbaga na, na nagkakaroon ka ng um, nagkaroon ka na ng gut feeling, pero kumbaga ano dito eh, parang um, kini-clear out mo kung totoo ba o hindi. Kumbaga nalaman mo naman, no? Kumbaga naklaro mo. So let's see what is the Page of Pentacles. And of course, there is a Four of Pentacles. So, it uh, it's not a third party for a love life, ha? Mamaya may third party din dito. Pagdating sa negosyo, hanap buhay, mamaya, kumbaga, binabackstab ka, no? Para hindi mo makuha yung kung ano man yung mga bagay na gusto mo makuha, no? Parang inaano kasi, sinasabotage ka, no? Kumbaga may, kumbaga itong promotion na to, kumbaga hinihintay mo, tapos parang, parang gumawa ng eksena tong tao na to para hindi mo makuha yon. May ganong eksena rin dito. And because there's a third party din na parang itong kaibigan mo hindi totoo sa harapan mo. No, yun pala, may lihim na agenda pala. No, at ngayon natuklasan mo. And because there's a the Moon card for truth reveal. See? Kumbaga maliliwanag at malalaman mo talaga kung ano yung um, hidden agenda dito. No, kung ano yung talagang um, pakay. No? Kumbaga proteksyonan mo, pangalagaan mo kung ano man ang meron ka with the Four of Pentacles. And because there's a Page of Pentacles for um, investment. So let's see what is the seven what is the Tower moment for the Seven of Wands. So there's an Ace of Cups. So there's a love offer. May bagong pag-ibig at uh, maaaring magbigay sa'yo ng something new beginning dito with the happiness. Protections. Now, protection mo yung love life mo dito, ha? Kailangan mo pangalagaan kasi napapalibutan ka ng inggitera. So let's see what is the Strength card and the World card. So this is the Hierophant. So there's a lesson learned. May mga bagay dito na parang um, papakatandaan mo, ha? Lagi mo matut lagi mo pakakatandaan na kapag umalis ka at pumunta ka ng ibang bansa, mag, kumbaga wala kang pani, wala kang um, kumbaga pagkakatiwalaan kundi ang sarili mo. Now, there's a Strength card na kailangan mo magkaroon ng confidence. And this is the World card that represent the trouble and of course success. And of course, there's a Hierophant for education and lesson learned. No, kumbaga, kumbaga dapat dala-dala mo yung lahat ng natutunan mo. No? So let's see what is the Two of Swords and of course the Page of Wands. And of course, there is the Queen of Cups, so healing. Magkakaroon ng unti-unting paghilom, na unti-unting paggaling. No? Parang may mga bagay dito na ngayon magdidesisyon ka na, na kumbaga papalayain mo na yung sarili mo sa mga negativities. So let's see what is additional messages for the outcome. For the outcome, this is the Star card. So there's a wish fulfillment. So may mga bagay na matutupad na at magkakaroon din ng kagalingan with the star. No? Parang sinasabi dito, there's an healing, miracles, and of course, um, a wishes, no? Wish granted. So may mga bagay dito na maisa sa katuparan mo at matutupad mo. No? Ang pinaka-outcome nito is um, healing and happiness. No? So let's see what is additional messages about naman to sa career.
About naman sa career mo is, um, there's a Three of Swords, no? Napapalibutan ka ng mga inggitera, napapalibutan ka ng mga ambisyosa or something insecure. And the Two of Wands is a choices, no? Piliin mo yung taong pakikisamahan mo, no? Um, piliin mo yung taong um, kapapakiharapan mo, 'di ba? Kumbaga, hindi sa lahat ng taong kaharap mo ay totoo sa'yo. And there's a Seven of Cups, no? There's a lot of opportunity or maraming taong pipilitin kang guluhin, no? Pipilitin ka parang mawala ka sa focus. Para sinasabi dito na parang um, tinitrigger ka para ma, ma ano ka, magkamali ka, ganun. And because there's a Two of Wands by choices. Alam mo sa sarili mo kung ano yung tama at mali. Alam mo yung mga bagay na kailangan mo iwasan, no? Additional messages about sa career, there's a Nine of Cups with a wish fulfillment. Pero at the end of the time, magtatagumpay ka na pagdating sa larangan ng uh, trabaho, negosyo, hanap buhay mo. Magtatagumpay ka dito. Now, marami ka lang talaga pinagdaanan na baon ka sa utang, nagka-leche-leche yung eksena pagdating sa finances, that because of confusion. No? May mga taong um, nagkaroon ng rejections, failure, and of course, high pain, and of course, at the same time, um, kumbaga, failures, at the same time, um, uh, challenges, no? And of course, there's a Seven of Cups with the confusions, no? Maraming taong gumulo, lahat ta- la, maraming taong nanggulo, no? Maraming taong um, sumubok, no? Sirain ka, no? May mga ganon. There's a Nine of Cups with uh, wish fulfillment. So, let's see additional messages about naman sa love life. So, there's a the Fool card. Now, there's a new beginning pagdating sa pag-ibig. May bago talagang pag-ibig dito papasok sa buhay mo. No, at mag, there's a step by step, getting to know each other. Nakilalanin mo muna tong tao na to. At uh, sinasabi dito sa'yo dito, there's a perseverance. Tiyagain mo, no? Kumbaga, may mga bagay dito. See, see there's a Nine of Cups with an proposal, engagement, and there's an offer, and some of um, some of nowhere meron ditong apologies, no? So, let's see additional messages. And of course, there's um, the Five of Swords. Mag-ingat ka lang, nagkakaroon ng self-sabotage dito dahil um, sa pagiging ano mo, na marupok. Mag-ingat. May, kumbaga yun yung nasa sense ko dito. There, there, there's a Five of Swords for self-sabotage. That because sa pagiging marupok. No? Kumbaga, there's a, the, um, the Fool card for a new beginning. Baguhin mo na yung sistema mo or baguhin mo na yung um, mga nakasanayan mo. So, let's see additional messages about sa health. Sa health mo, there's a Death card. Oh my God. So, may mga bagay na matatapos na. No? Karamdaman mo man yan. There's a Three of Wands. May resulta na. Ito na hinihintay mo. No? It's either nagpa-check up ka, nagpatingin ka, malalaman mo na kung ano yung sanhi or ano yung dulot ng mga nararamdaman mo. No? Matutuklasan mo na.
This is a Three of Wands for waiting for result. And that there's a Ten of Swords. Now, there's a backstab. Kumbaga, marami kang nararamdaman. There's some back pain. There, there's a back pain. No, um, nakakasense ako dito mahina ang baga. No, mahina ang baga mo dito. Kailangan um, iwasan mo yung makalanghap na mga usok. No, parang meron ako nakikita dito na maraming usok lagi sa inyo. Dahil din siguro dahil it's either um smoker or something na kumbaga maraming in um kumbaga incense, no? Or something may may mga nag ma, may mga nagsisiga, no? May mga ang luto, mamaya ang luto, nagluluto kayo sa sa diuling or something na parang nagkakaroon or parang usok or ano, no, masamang amoy, parang there's a chemicals. Para akong nasense dito na may chemicals din. No, kumbaga lumayo-layo ka or something, mag-face mask ka man lang, 'di ba? Para at least hindi siya, hindi ka ma-prone dun sa eksena na yun. Additional messages about naman sa magical fairy messages, let's see. For magical fairy messages, there's a daughter, no? Kumbaga may anak kang babae or may kinalaman dito ang anak mong babae, no? There's a daughter, no? Para masasagot ng anak mong babae lahat ng mga eksena mo or either, kumbaga baka magkaanak ka ng babae dito. And there's a heal, healing healer. So, ibig sabihin na unti-unting paggamot. Di ba sinasabi ko na para magkakaroon ng kagalingan dito sa lahat ng aspeto? No, parang unti-unting paghilom, unti-unting paggamot, or maaaring maging magagamot ka, maaaring magpagaling ka, may maaaring magpagamot ka, na maaaring gumagaling ka na. May ganon, ha? Basta it's all about healing. So let's see what is additional messages for Yin and Yang Oracle card. For Yin and Yang Oracle card represent regret. Now, there's something regret dito. May mga pagsisisi or panghihinayang, no? And there's a third eye. There's a clarity. Maliliwanagan ka dito. Kumbaga, manghihinayang ka dahil itong tao na to ay lubos mong pinagkatiwalaan. Tapos biglang pak, di ba? May, um, kumbaga, may mga pagkakamali o ginawa siyang um, kamalian sa'yo. There's a rejection and there's a mirror. No, kapag may lamat na ang tiwala, mahirap na ibalik. So let's see what is additional messages for um, synchronicities. So there's a resilience, no? Kumbaga, kailangan maging tahimik ka lang, no? Parang nag-grow ka sa sarili mo on your own, no? Hindi mo kailangan um, ibulgar yung mga achievements mo, accomplishment mo, no? And success mo kasi hindi naman lahat ng tao or hindi mga tao sa paligid mo ay natutuwa sa pag-angat mo o natutuwa sa mga nat- mga nakakamit mo. 'Di ba yung iba diyan, kumbaga gumagawa ng way para masira ka, 'di ba? Kaya mag-ingat ka sa mga taong pagkakatiwalaan mo. And there's a The fortune, the wheel of fortune. Talagang umikot yung kapalaran mo dito na turning to your favor. May mga, mga, may mga pinagdadaanan ka lagi lang pagdating sa finances, pero umikot siya eh, no? Binago at babaguhin ka dito with unexpected moment. At the same time, there's a, oh, gather, talagang nga sinasabi dito na parang ipagkakaloob na talaga sa'yo. And there's uh, the artist, no? Kumbaga, iwasan mo yung drama, no? Iwasan mo magdrama. Hindi siya nakakatulong ang pagdadrama. So, let's see what is um Archangel uh, Michael messages. Archangel Michael, detach from this situation. No? Kailangan mong kumawala sa situation. Kailangan mong kumawala sa mga tao sa paligid mo na alam mong hindi makakatulong sa'yo. And there's a take your time to making decision. Pag-isipan mo, hindi mo kailangan na uh, magmadali, no? Or um, kumbaga ura-urada. Mag, basta pag-isipan mo yung mga bagay bago ka magdesisyon. There's a spend more time outdoor. Kailangan mo mag, ano, mag-meditate, no? Kung, kung maaari lang pumunta ka sa isang lugar na tahimik para ma, para mahimay-himay mo yung mga posibilidad at may, kumbaga there's an inner voice na bubulong sa'yo na, you, na kung ano yung pag kailangan mo pagdesisyonan or kailangan mo gawin ng action, no? So let's see what is the chakra messages. For the chakra, so there's an information with the soulmate connections. No, may soulmate connection daw dito. And there's a complacency. No, may mga bagay na parang uh, mapaglilipasan ng panahon. No, wag mong hayaan mapaglipasan ka ng panahon or parang um, masayang lahat ng mga bagay na pinaghirapan mo. So let's see what is additional Archangel Raphael. So there's a change position. Ibig sabihin kailangan mo magpapal- magpalit ng manggagamot or uh, magpalit ng doktor, no? Kasi mamaya kumbaga diyan hiya, kumbaga wala silang nadidetect or wala nakikita, no? Kumbaga kailangan magpa, magpa second opinion ka or second options. 'Di ba? Kumbaga kung ano mamaya kailangan alamin pa, tuklas, kailangan pang ano i, i-ano ka, i-test ka pa ng ano ulit kasi uh, ibig sabihin kailangan mo magpalit ng ng hospital or ng doktor, no, ganon. Kasi kumbaga may mga bagay siguro na hindi pa sila, parang hindi pa ano eh, parang hindi pa ano yung ano nila, knowledge nila dun sa bagay na yun. Parang lack of knowledge pa sila dun sa part na yun. Yung, um, yung nararamdaman mo parang hindi pa nila gamay, no, gamay. And there's an angel of strength, 'di ba? Kumbaga lakasan mo ang loob mo. And of course, there's such angel of balance. So kailangan mo maging balance. At the same time, there's a journey. Talagang pagdadaanan mo talaga siya.
So let's see what is additional messages for angel spirit guides. At the same time, let's see. So there's an empathy, no? Kumbaga, there's um, something on often, often seeing a both side of situation. Dapat tinitignan mo yung parehas na sitwasyon. Diba? At the same time, there's a doubt. No? Kumbaga, nagka, kumbaga nakakaranas ka, nakakaramdam ka na rin ng pagdadalawang isip. Na parang nag-ano ka na eh, parang naghihinala ka na. Na there's something wrong. Let's see what is the Moonology. And take time to breathe out. No? Kailangan mo ng oras para huminga ng, uh, mal-, huminga kahit papano, no? Sa mga pinagdaanan mo or pinagdadaanan mo. And you are good enough. No? Sapat ka na daw eh. And there's a, you're very close to achieve your goal. Napakalapit mo na para matupad yung mga gusto mong makuha o gusto mong maranasan. So let's see what is additional messages. And of course, there is an information within writing. No? Kumbaga, may mga bagay dito na parang ma-, matututunan mo at malalaman mo. No? At this, at the same time, there's an environmentalism. So may mga tao sa paligid mo na kailangan mong, um, proteksyonan, no? Or kailangan mo proteksyonan yung sarili mo laban sa paligid mo. Additional messages. And there's a survival, no? Lagi ka nakakaligtas, no? Sa mga sakuna, trahedya, ganyan. At hindi magagandang eksena, lagi ka parang nakakaligtas. And there's a divinity enlightenment. Nabibigyan kaliwanagan lahat ng mga pinang, lahat ng mga nangyayari sa iyo. And there's a f-, go for it, na may mga bagay na kailangan mong ilaban. Hindi ka pwedeng sumuko, no? So let's see what is additional messages. And there is a star ba- baiting with a light body, transmission and activation. Lahat mga bagay sa'yo parang mag-activate sa'yo. Kailangan mo mag-cleansing ha, para nasa-sense ko there's a cleansing. And there's a the blue flame for um, awakening. So see, parang minumulat ka sa mga bagay na dapat mong malaman. Oh my God! So may nararamdaman ka dito na it's not ordinary. No? Kumbaga yung sa likod mo, yung mga nararamdaman mo, may there's an a spiritual, ha? It's either, um, kumbaga na mamaya na matanda ka. Kaya kailangan mo magpatawas, magpatingin ka, ha? Mamaya kaya pala wala nakikita kasi kailangan mo ng uh, magpatawas or magpagamot. And there's a playfulness na kumbaga pagdating sa relasyon ha, kailangan mo din dito humarot. Kasi um, yun nga, parang uh, dahil sa pagiging mahinhin mo, mamaya mapaglipasan ka ng panahon. Hindi ko sinabi ibugaw ka ha. Kumbaga, kahit papaano magkaroon ng something flirt and playfulness. And there's a romantic feelings, no? Kumbaga, there's a something, explore your um feelings. No? Kumbaga, explore mo yung nararamdaman mo. Angels, ans- angels answer, give me information. This is the perfect timing for you, no? Kumbaga, lahat ng mga bagay na mararanasan mo ay uh, ayon sa kalooban ng Diyos. And there's a big happy changes.
No, dito papasok mag- magandang malaking pagbabago magaganap. And there is a no need to worry. May mga bagay na parang hindi mo kailangan mangamba. Magtiwala ka lang. So let's see what is the Jesus Loving Quotes. At sinasabi ng Jesus Loving Quotes, whatsoever you shall ask, and what uh, whatsoever you shall do will my Father which in my heaven, the same in my brother, and my sister, and my mother, no? Na daw may mga bagay daw na ginagawa or parang nangyari sa inyo sa pamilya mo, ay maaaring nangyayari din sa iyo ngayon, no? Parang, uh, ito, ito, ito ha, kumbaga ang nasense ko dito, sinasabi ng Jesus Loving Quotes, parang may kaugnayan sa family, no? May family related and family uh, problem or something, family issues. May kadena-kadena ako na sense dito na parang may gumagawa sa inyo ng hindi maganda at maaaring kaakibat nito ay buong pamilya nyo. No? Let's see what is the angel's number. So let's see what is the angel's number. eleven eleven. So wish come true. Talaga matutupad na yung pangarap mo. At sinasabi dito guys na you're in in for a lucky break. It may um, come as a happy news, experience and new opportunities, and or an exciting acquaintance. You will find yourself in the right place on the right time. It's not a coincidence, but a gift from fate. So see, kumbaga lahat ng mga bagay na nangyayari sa'yo, hindi yan co- coincidence lang, ha? Kumbaga it's um proper way ni God para maranasan at malaman mo. It's time to take an actions and self-realizations, and there's a patience and of course a moderations. No? May mga bagay na talagang dadaloy. No? May mga bagay dito na talagang makukuha mo at makakamit mo. There's a messages of life or may mga bagay na mararanasan mo. And of course, sinasabi dito, there's a stand tall and strong. So, kailangan mo tumindig, tumayo, maging malakas, at maging matibay sa hamon ng buhay. At sinasabi dito, today, I choose to remain positive. I face all my challenges with the strength and courage. I will not be denied or turned away. I do not allow myself to be carried away for negative thoughts. I stand tall and strong and I live each moment in your joy and peace. I live in my future in a God hands. I believe in life believe, because life believe in me. So see, alam mo na kumbaga lahat ng mga bagay na nararanasan mo ay ayon sa kalooban ng Diyos. No, kumbaga nagtitiwala ka na lahat ng mga nararanasan mo ngayon ay um, magandang plano, no? Kumbaga masakit man, mahirap, pero lahat ng mga bagay na yan, alam mo na hawak-hawak ang kamay mo ng ating Panginoon para turuan ka, maranasan at maramdaman mo yung mga bagay na dapat mo maranasan. No, kaya sinasabi sa'yo dito na um, kailangan mong pag-isipan lahat ng mga bagay na gagawin mo, na kumbaga mag-ingat ka sa mga taong nasa paligid mo at mag-ingat ka sa mga taong pakikisamahan mo. So guys, this is um Uh, monthly gabay for the month of May twenty twenty-four for the sign of Aries. So Aries, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading naman, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, maraming salamat sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na yung hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik liglig na gumapaw na biyaya manumbalik sa inyo. At maraming salamat and see you in the next video. Bye-bye and babush!